Magkapatid, pinagbabaril ng pinsan, isa patay. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Patay ang isang lalaki habang malubhang nasugatan ng kanyang kapatid matapos silang pagbabarilin ng kanilang pinsan sa Zamboanga City. Ayon sa Zamboanga City Police Office, may mga hindi pagkakaunawaan ang napaslang na si Jaime Velez at ang kanyang kuyang si Jimboy sa namaril sa kanila na si Jason Velez. Ayon sa mga investigador, nagkaroon muna ng mainitang pagtatalo sa pagitan ng magkapatid at ng sospek bago magpaulan ng mga bala ng baril ang sospek na nagsanhi ng kaguluhan sa mga taong nasa paligid nito. Mabilis namang tumakas si Jason matapos ang pamamaril. Kasalukuyan namang tinutugis ng mga kasapi ng iba't ibang unit ng Zamboanga City Police Office at Police Regional Office nine ang sospek. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.